Tuwing ikatlong Martes ng buwan ng Hulyo ay ating ipinagdiriwang po dito sa Pilipinas ang National Children's Book Day. At ito po ay pinangungunahan ng Cultural Center of the Philippines o C C P at ng Philippine Board on Books for Young People or P B B Y.
At kaugnay nga po niyan ay makakasama po natin ngayong umaga si Mister Dennis Marasigan, ang Artistic Director ng Cultural Center of the Philippines. Welcome back po at magandang umaga.
Magandang umaga, nakakatuwa na nandito na naman ako. <laughs>
Alright, sir.
Oo. Ito sir, every third Tuesday of July daw ay ipinagdiriwang yung National Children's Book Day. So kahapon po ito, bakit po ba kada ikatlong Martes ng buwan ng Hulyo ito pinagdiriwang?
Ah, kasi ginugunita natin yung unang pagkakalimbag ng kwentong Ang Pagong at ang Matsing ng ating pambansang bayani na Jose Rizal na naganap noong Hulyo ah, eighteen eighty-nine sa Londres.
Uy.
At yun ang tinuturing natin na simula ng ah, children's book publishing dito sa Pilipinas.
Mm-hmm. Well, ang ganda ng tema ngayon na, ng celebration for this year.
Mm.
Ano? Ang tema ay payapa ang puso ng batang nagbabasa. Bakit po ito?
Kasi sa kapaligiran natin ngayon na napakarahas na para sa, hindi lang sa mga bata, kundi para sa ating lahat, tinuturing natin na yung pagbabasa ng libro ay pamamaraan upang mapayapa ang mga puso at isipan ng mga kabataan natin.
Mm-hmm. Sir Dennis, take us back kahapon. Kumusta yung naging celebration? Gaano karami yung nagpunta? Ano-ano po yung mga highlights kahapon?
Ang selebrasyon natin kahapon ay ginanap sa Tanghalang Ignacio Gimenez, yung C C P Black Box. Dinaluhan to ng mga bata at saka ng mga magulang nila, pati na yung mga nanalo ng mga premyo sa taong ito doon sa mga timpalak na ginawa ng P B B Y at saka ng C C P. Mahigit sa mga dalawang daang tao rin ang nandun. Buong maghapon kasi natin ginawa yung pagdiriwang natin.
Mm. Well, kahapon din po, isinagawa yung pagkilala, no, recognition dun sa mga magagaling ng mga manunulat at ilustrador ng mga pagdating sa children's literature.
Mm-mm.
Sino-sino po yung mga binigyan ng parangal?
Ang nanalo sa taong ito ng tinatawag nating P B B Y Salanga Prize, ano, yung pinakamahusay na kwentong pambata, ay si eh, Eric Ruiz uh, Rojas. Tama ba? Uh, tapos, ang kwento niya yung Monina's Many Moles, at ang ilustrador naman na nanalo ng P B B Y uh, Alcala Prize ay si Marcos Nada.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Mm. Sir, kahapon daw sa mga pumunta, eh, bago daw makapasok sa venue, ay kailangan daw mag-donate ng children's book at i-donate naman ito sa Inspire the Children of Cavite at sa Balay Aralan ng Muntinlupa. Gaano po kadaming libro yung nakalap kahapon, sir?
Mahigit dalawang daang libro rin ang nakuha natin kahapon.
Oh, okay.
Oo.
Mm-hmm.
At ito nga yung ibibigay natin para lalo pang mas marami makabasa ng mga libro.
Ikaw ba, Ryan, naalala mo yung, <laughs> yung libro ng bata ka na binasa mo?
Hindi na eh. Hindi ko na maalala yung pinakaunang libro kasi naalala ko doon sa school namin, may nga may napupunta doon nagbebenta.
Hindi na. Mm. Mm.
Naka-experience ka rin ba ng ganon?
Meron, meron. Mm. Pero madami yan nung bata kami, lalo na yung mga galing sa, yung mga foreign stories, ano?
Mm-hmm.
Pero yung di ko malilimutan dito yung sa Batibot, yung Planeta Nguyang-Yang. May illustration din yun eh. Pero gaano po kahalaga yung Pagpapanatili ng, ng kasanayan sa mga kabataan na magbasa, lalo na ngayon meron ng social media na minsan natutuon doon ang atensyon ng mga bata?
Oo. Um, ah, matagal nang napatunayan na yung mga batang na simulang magbasa kapag sila ay bata pa, ay uh, nananatili nagbabasa ng libro hanggang sa kanilang pagtanda. At isang mahalagang bagay din na yung mga bata na nakapagbasa ng libro habang sila ay bata pa, ay na, na ito, nakamalaking tulong nito sa imahinasyon at saka sa pagiging pagkamalikhain, no?
Mm. Mm-hmm.
Lalong-lalo na ngayon na kailangan natin ang pagiging isang malikhain sa isang tao. Kasi pag nagbabasa ka ng libro, nadadala ka nito sa mga bansa o sa ibang mga lugar na hindi mo naman nakikita o maaaring mapuntahan kapag sa buong buhay mo, uh, maaaring sa buong mundo o kahit sa labas ng mundo natin, sa buong universo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya talagang yung imahinasyon ng mga bata ay napupukaw pag nagbabasa ng libro.
Mm, tama, no?
Mm.
Kasi sa social media, may graphics na dyan, may
Nandyan na.
Oo.
videos na. Pero pag nagbasa ang bata, yung imagination niya yung gagana eh.
Yung naglalakbay, oo.
Oo. Kung minsan ang social media, nandyan ang lahat.
Mm, pero may...
Di mo na kailangan mag-isip eh.
Mm-hmm.
Mm.
So ngayon, uh, ang C C P po ba may mga paparating pang mga proyekto at aktibidad?
Oo, oo. Alam mo naman, ang, ang C C P eh, sa loob ng isang taon, mahigit sa walong daang palabas ang ginagawa namin. Siguro ang uh, pinakamalaki ng susunod na gagawin ng C C P ang pakikipagtulungan nito para sa uh, Cinemalaya Philippine Independent Film Festival na uh, sa ikat dalawampung taon na nito. Gaganapin to sa uh, susunod na buwan sa Agosto.
Mm-hmm.
Ayun, sana Sir Dennis, eh, marami pang mga bata yung mahikayat na magbasa ng libro. Sir, mensahe na lamang po at paalala sa mga kabataang Pilipino at syempre po, hikayatin niyo rin po sila na magbasa ng mga libro.
Oo. Oo. Hinihikayat natin yung ating mga bata at pati ang kanilang mga magulang na magbasa ng mga libro, lalong-lalo na uh, kapag bata pa sila, sapagkat ang pagbabasa ng libro kapag bata pa ay napatunayan na, na talagang tutulong na pagkaroon ng imahinasyon ng bata hanggang sa kanilang pagtanda. Magbasa po tayo ng libro, uh, panatilihin po natin ang ating mga anak ay nagbabasa ng mga libro.
Alright, maraming salamat po Sir Dennis Marasigan sa pagbabahagi sa amin ng magandang layunin at hangarin ng National Children's Day, uh, Book Day. Again, maraming salamat po, sir.
Maraming salamat muli.